Sinalakay at kinandado ng mga tauhan ng Department of Migrant Workers ang isang training center sa Maynila.
Pagtuturo ng German language ang inaalok ng opisina pero nabistong pugad din pala ng mga illegal recruiter na taga kung maningil. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Napasugod sa gusaling ito sa Malate, Manila ang mga tauhan ng Department of Migrant Workers. Kasama si DMW Officer in Charge Hans Leo Cacdac. Sinadya nila ang opisina ng GIS German Document Facilitation Service o GLARC Manila. Sinalubong naman sila ng mga empleyado ng GLARC, kabilang dyan ang sinasabing may-ari na isang German national. Sabi ng DMW, sa unang tingin mukhang ordinaryong language school ang opisina na nagtuturo ng German language sa sino mang gustong mag-enroll. Kahit sa mismong Facebook page nila, language school ang nakalagay at German classes lang inaalok. Pero ang totoo, isa rin silang recruitment agency. Modus daw ng training center na magturo muna ng German language. Pero pagkatapos ng sesyon, aalokin ka na ng trabaho sa Germany kahit wala silang lisensya. Madalas caregiver, hotel worker, nurse at teacher ang offer nilang trabaho. Pero sobrang mahal ng bayad.
Ang modus, hihingi ng 100,000 training piso para sa training at pagtapos na yung training, hihingi pa ng another 100,000 at yun na. No, eto na yung empleyo. At syempre, yung tatlong na lumapit sa atin ay nagrereklamo, walang nangyari.
Sinubukan pang hingan ng mga kaukulang dokumento ang agency pero wala rin silang maipakitang permit. Kaya sa huli, kinandado rin ng DMW ang opisina.
Ang pinresent nila sa atin is actually an agreement with a local recruitment agency, and based dun sa wording ng agreement, nagpapasahan nga sila ng recruit. So that's very, very ano ng recruitment. So either referral na sila ang magre-refer dun sa agency or yung agency yung magre-refer sa kanila on behalf of German employers. So they're acting within the Philippines on behalf of the German employers, sourcing out candidates. So yun yung ano nila. So hindi lang ito basta training.
Tumanggi na magbigay ng pahayag ang may-ari ng training agency pero maharap siya at mga empleyado nito sa kasong large-scale syndicated estafa at illegal recruitment. Nanawagan din ang DMW sa mga aplikanteng nabiktima ng GLARC Manila na makipagtulungan sa kanila. Sabay paalala sa mga naghahanap ng trabaho abroad na huwag basta pumatol sa mga nag-aalok ng trabaho, lalo kung iligal. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.